So ayon kay Pablo, dapat po, mga kapatid, ang pananampalataya ay hindi natitinag sa pag-asa sa ebanghelyo. Ibig sabihin, yung ebanghelyo, yung kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, ito ang sikreto para tayo ay maging matibay. Pangalawa na po dyan, yung tinatawag na truth at saka yung tinatawag na katotohanan or doctrine. Yung gospel kasi, ang sabi nga natin, ito yung mabuting balita tungkol kay Jesus. Siya ang katunayan sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Tingnan niyo ba, mga kapatid? Ang katunayan, kung gusto niyong questionin kung gaano tayo kamahal ng Diyos, ang patunay ay ang kamatayan ng ating Panginoong Kristo. Yung pagkakatawan tao ng ating Panginoon, sinugo niya. Tapos ay ibinigay niya yung kanyang buhay para sa atin. Yun ang katunayan na iniibig tayo ng Diyos. Ngayon, ang tanong, ano naman ang katunayan kung tayo ay mag-response sa pag-ibig ng Diyos? Yan ho ay walang iba kundi sa tinatawag nating pananampalataya. Tatanggapin natin siya sa ating mga buhay at ating ipasasakop ang ating buhay kung ano ang kalooban ng Diyos ay yun din ang ating isa sa buhay, mga kapatid. Ngayon, dito sa banal na kasulatan, bukod doon sa tinatawag po nating gospel, dyan yung tinatawag po nating katotohanan or truth. Hindi puro gospel, hindi puro grace, hindi puro salvation. Hindi po, kundi nandyan yung tinatawag nating katotohanan. Yung salitang katotohanan, saan po natin mahahanap po yan, mga kapatid? Basahin na una natin itong nasa Juan 3:39. Ang sabi po ay ganito, "Saliksikin ninyo ang mga kasulatan, sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito'y siyang nangagpapatotoo tungkol sa akin." Ano ho ang payo ng Panginoon? Sasaliksikin natin yung ating Biblia. Sasaliksikin natin yung kasulatan. Yung kasulatan, yan ho yung mga sinulat ng mga lingkod ng Diyos. Propeta, patriarka, mga apostol. Ayan, sinulat po nila yan. Yan ika ay sasaliksikin natin. Bakit? Sa ating pagsasaliksik niyan, ay magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Bakit? Kasi yung kasulatan na yan, ay yan ang nagpapatotoo tungkol sa ating Panginoong Kristo. Malay ba natin, hindi naman natin nakita na mayroong Kristo talagang namuhay, nangaral, tapos ipinako sa cross. Masyado nang matagal yon. Pero pag binasa ho natin ang Biblia, yun ang magsasabi tungkol sa sakripisyo ng ating Panginoong Kristo. Kung papaano niya tiniis ang mga pagsubok para tayo po ay ano, para tayo ay matubos sa ating kasalanan.
Ngayon, ganito ang sabi ni Juan tungkol sa salita ng Diyos na ipinapayong dapat saliksikin. Sabi po dito sa 17:17, pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Yung pong kasulatan na doon natin sasaliksikan at doon natin makikilala ang Panginoon, ang tawag po dyan ay truth, no? Sanctify them, truth. Your truth, no? Yung the word of God is truth, ang sabi po niyan. Yan ang katotohanan. Ibig sabihin yung Biblia ay dapat hindi ho natin isisiksik sa tabi. Sasaliksikin. Magkaiba ho yung siksikin, sasaliksikin. Ay marami ngayon may Biblia, isinisiksik sa tabi. Ay hindi na masaliksik kasi nakasiksik. Oh, ang sabi ay sasaliksikin. Kasi yan po ay nakakatulong para tayo mapaging banal ng Panginoon. No? May malaking chance yan o mayroong malaking contribution yan para sa ikababanal ng mananampalataya. Ang salita mo'y katotohanan at sa pamamagitan ng salita ay tayo din po ay magiging banal sa tamang proseso na nakasulat sa banal na kasulatan.